Magandang araw at narito na naman po tayo para sa ating panibagong reaction video. Napakaswerte naman po, mga kababayan po natin, itong mga drugista at ang kanyang mga parokyano. Dahil habang gumagawa ng isang transaksyon, abay kitang-kita mismo ng isang mayor sa Pampanga ang kanilang ginagawang iligal. Kaya agad umaksyon si Mayor at hinuli ito kasama ang kanyang mga kasamahan. At nakatakas pa ang isa, ngunit kalaunan, mga kababayan po natin, dahil nai-report agad ito sa pulisya, abay, nahuli din itong nagtutulak ng illegal na droga. Narito po ang ating video, mga kababayan.
Isang mayor sa Pampanga ang ginagawang bentahan ng shabu. Mismong ang alkalde.
Hoy, wala may ito! Wala may ito!
Ito ang Facebook Live video ng regular na pagbisita ni Mabalacat City, Pampanga Mayor Crisostomo Garbo sa mga kababayan niyang bedridden patient sa Barangay Poblacion nung nakaraang linggo. Pero kasabay ng kanyang pagbisita sa lugar, nakunan din sa video ang grupo ng individual na ito na nag-uusap sa gilid ng kalye. Mismong si Mayor Garbo ang nakapansin sa tila kahina-hinalang transaksyon ng grupo kaya sinita niya ito.
My security is already telling me na dun sa kantong aabutan namin, hotspot talaga yon. May nakita akong four na kalalakihan, apat na kalalakihan, at saka isang babae. Nakaumpok sila. Akala ko nga, ano lang eh, yung street vendor lang. So, while nakaganon sila, nakatalikod sila lahat eh. Ganito eh. Dito kami galing. Dito sila, nakaganon sila. Ganun ang dating. So, pag ano ko ano, sumilip ako, "Hoy, ano yan?" Kasi nakita ko sachet.
Okay.
Sachet talaga. Nakita ko sachet. Tapos, "Hoy, ano yan?" Sabi ko, nagpulasan na sila.
Grabe ano, mga kababayan po natin. Ganito na ngayon ang bagong administrasyon. Talamak talaga ano. Imagine mo, nasa kalsada, napaka walang hiya ng mga to, mga kababayan po natin. Grabe na talaga ano, mga kababayan po natin, ang sobrang talamak ng bintahan ng droga. Imagine mo, napakaliwanag sa gilid pa ng kalsada, nasa pampublikong lugar pa sila nagbibintahan nitong droga, mga kababayan po natin. At buti na lang itong mayor, mga kababayan po natin, ay walang takot na pinaghuhuli itong mga drugista. So ito yung dapat paghangaan at tularan ng ilang mayor sa bawat probinsya, sa bawat bayan. Yung talagang naglalakad na parang ordinaryong tao lang. Naglalakad para puntahan ang kanyang mga nasasakupan para bisitahin. So napakaganda pala, at least nalaman niya na ang lugar na ito ay talagang front sa bintahan ng illegal na droga. So agad-agad, nung may mahuli siya, pwede niya agad red or ipa-check sa mga pulis itong lugar na ito.
Mabilis na nagsipulasan ang grupo at nakatakas ang lalaking pinaghihinalaang tulak ng droga. Nahuli naman ng mga kasama ni Mayor Garbo ang lalaking kausap ng grupo.
Galing, galing.
Agad ipinagbigay alam naman ng alkalde sa hepe ng kapulisan, hepe ng pulisya sa bayan ng Mabalacat ang nangyari.
Mabalacat yan ah.
Nang dahil sa salaysay ng lalaking nahuli ng grupo ni Mayor, nagsilbing susi ito upang matuntun ang grupo ng mga pinaghihinalaang tulak ng droga sa lugar. Nang araw ding yon, nagsagawa ang Mabalacat Police ng anti-drug buy-bust operation sa barangay.
Nagkaroon kami ng mga follow-up, at the same time nag-conduct kami ng buy-bust operation, no? Meron tayong nahuling dalawa po doon. And then yung isa po doon ay yun po yung nakatakbo doon sa tagpo na kung nasaan si Mayor na nakahuli.
Huli ang dalawang lalaking kinilalang sina Gerson Balahadia at Sarek Serrano, parehong pinaghihinalaang tulak ng droga sa lugar. Nakumpiska sa kanila ang tatlong sachet ng shabu na humigit kumulang 4 na gramo katumbas ng halagang 27,000 piso. Himas rehas na ngayon ang dalawa at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act No.
7,000.
9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nang dahil naman sa nangyaring insidente, nangangako si Mayor Garbo na mas paigtingin pa ang mga gagawing aksyon upang tuluyang masugpo ang problema sa pagbebenta at paggamit sa iligal na droga sa Mabalacat, Pampanga.
Kung ako mismo, hindi ko pinalampas yun, why would I stop in doing this? That I can assure my constituents na hindi tayo titigil.
So napakaganda ang pagkakataong ito mga kababayan po natin dahil mismo itong si Mayor, ang alkalde ng Mabalacat, Pampanga, mga kababayan po natin, ay natsambahan niya talaga. Siya mismo nakita ng talamak na bintahan ng illegal na droga na kahit napakaliwanag, nasa public na lugar, nasa gilid lang ng daan, ay kaya nilang magbintahan nitong illegal na droga. So ito yung dapat talaga gayahin ng ilang mayor, hindi lang nakaupo dyan sa kanilang lamisa at nag-uutos lang sa kanilang mga tauhan. Dapat maglakad-lakad din para personal talaga nila na makita kung ano ang sitwasyon sa kanilang paligid, kagaya itong ginawa ni Mayor. So good job, at least nagkaroon siya ng idea. At the same time, ang mga pulis ay nagkaroon ng pagkakataon ha, at na magtrabaho, na hanapin o alamin kung sino nga ba itong mga individual na nagbibenta ng droga. Eh, malay natin, uso na rin ngayon itong sabwatan ng drogista at mga pulis. Eh, kaya siguro hindi mahuli-huli dyan. Ito opinion lang po natin. Eh, baka naman kasabwat din ang mga pulis, mga kababayan natin.
So yan po yung ating update. Isang good news po yan. Maraming salamat po at huwag kalimutan mag-iwan ng inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito, mapa-positibo o mapa-negatibo. Maraming salamat po, mga kababayan.